Isang bilyong pisong halaga ng duplicate flood control project sa twenty twenty-five budget nakabatay sa political patronage. Mula sa Kamara, may detalye, Radyoman Grace Mariano. Grace.
R M N Live Report.
Ibinunyag nga ni House Deputy Minority Leader at Act Teachers Party List Representative Antonio Tinio na halos isang bilyong piso na doble-dobleng flood control project sa ilalim ng twenty twenty-five national budget ay nakabatay sa political patronage at hindi sa scientifico at technical na pag-aaral. Ayon kay Tinio, sa halip na magsagawa ng scientific at technical studies for flood management ay pinagbabatayan na lang ng mga proyekto ang takbo o lagay ng politika, kaya minsan hinahati-hati o dinodoble ang mga proyekto para pantay na magkaroon ang magkakaibang distrito. Ayon kay Tinio, ito ang dahilan kaya patsi-patsi o palpak ang mga proyekto at hindi nakakapagbigay ng solusyon sa problema sa pagbaha.
Instead of uh, scientific or technical based on the actual needs of communities, ang nagiging basis po, nabanggit nyo rin kanina, may ceiling, one hundred fifty million dapat per district or whatever. Okay, so ang, ba- ang actual basis, although you will not find this in any memo or order, is um, at uh, political, uh, well, we can call it patronage, uh, equal division uh, on a political basis. No? Dapat ang mga distrito may hating kapatid.
Bunsod nito'y hinihiling ni Tinio kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na magpatupad ng totoong flood management batay sa siyensya at hindi sa political accommodation. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.